Ang niluto ko nga ho pala mga kalinggit, dini nga ho pala sa boarding house, ari nga ho pala ginataang tulingan, tapos nilagyan ko nga pala ng pechay. Pagkarating ko nga ho pala mga kalinggit, dini nga ho pala sa boarding house, nagpalit nga lang ho pala ako dyan ng pantalon, tapos magsasaing muna nga ho pala ako diyan bago nga ho pala ako magluto ng aking uulamin. Medyo matagal din nga ho palang maluto rin kanin, kaya ari muna nga ho pala yung aking inuna. Mabilis naman ho maluto yung aking lulutuing ulam. Pagkatapos ko nga ho pala dyan mga kalinggit maisalang yung kanin, aasikasuhin ko naman ho rin aking biniling lulutuing gulay. Pechay nga ho pala mga kalinggit ang naisip kong bilhing gulay at meron nga ho pala ako din sa boarding house na sinaing na tulingan at ang naisip ko nga ho pala luto din ay ginataan at masarap nga ho pala rin sa tulingan. Kung kayo nga ho pala mga kalinggit ay may naririnig na bata at meron nga ho pala nagkukwentuhan, ay kapitbahay ko nga lang ho pala yon at medyo maingay nga ho pala sila. Mas malakas pa nga ho pala yung boses nila kaysa sa akin habang nagbo-voice over nga ho pala ko diyan ay rinig na rinig nga ho pala yung mga boses nila dini. Kung iintayin ko nga ho pala silang matapos magkwentuhan at mag-inuman ay siya ay aabutin ho ako dini ng hating gabi. Ang tinanggal ko nga ho pala dyan sa pechay, yung pinakadulo nga ho pala ng tangkay, tapos nag-get na nga rin ho pala ako dyan ng sibuyas at bawang. Bago ko nga ho pala iprito rin tulingan, akin muna nga ho palang hinati sa gitna para ho mas masarap pag pinirito. Kapag luto na nga ho pala mga kalinggit yung kabaak, atin naman hong babaligtarin. Masarap naman ho talaga sa tulingan kapag gagataan mo yung nakasaing na, tapos ipiprito mo pa, saka mo ho gagataan, di ba'y pagkasarap-sarap na ho noon. Tapos mapaparami, mapaparami pa ho ang kain nyo. Dini ko na nga ho pala lulutuin yung pechay sa pinaglutuan nga ho pala ng sinaing na tulingan at nandun nga ho pala yung lasa. Naglagay nga ho pala ko dyan ng siling green, sibuyas at bawang. Tatakluban muna nga ho pala natin para ho mabilis maluto ring gulay. At makalipas nga ho pala ilang minuto, laya na nga ho pala ring gulay ay maglalagay naman ho tayo ng mga pampalasa. Ng asin, umami, paminta, tapos maglalagay din nga ho pala tayo ng gata. Ang ginamit ko nga ho palang gata dyan ay nga ho palang Coco Mama at mabilis lang naman ho rin gamitin. Kapag nga ho pala nakulo na ay naglagay nga ho pala ko dyan ng kaunting suka. Kapag luto na nga ho pala yung gulay, saka naman ho natin ilalagay aring tulingan na pinirito natin. At makalipas nga ho pala ilang minuto, arin na nga ho luto na yung ating ginataan tulingan. Medyo marami nga ho pala yung sabaw at nagtubig nga ho pala yung ating pechay. Kahit naman ho maraming sabaw, abay masarap naman ho ang timpla niyan, yo naman. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Ano pa hong iniintay dyan, kumuha kayo dyan ng kain na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. Abay masarap ho rin aking niluto, kung ari nga lang ho pala matitikman nyo, ay talaga naman hong mapaparami ang kain nyo, yo naman. Kung hindi pa nga ho pala kayo mga kalinggit nakakapagluto ng ganitong ulam, ay siya magluto na ho kayo para hindi ho kayo matakam. Ay paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna ulit yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panunood. Bukas ho uli. Bye-bye!